In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa mga panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Narinig ninyo na noong unay iniutos sa mga tao, huwag kang makikiapid. Ngunit ngayo'y sinasabi ko sa inyo, ang sino man tumingin ng may mahalay na pagnanasa sa isang babae, sa isip niya'y nakiapid na siya sa babaeng iyon. Kung ang mata mo ang siyang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, dukutin mo at itapon, sapagkat mabuti pang mawalan, mawalan ka ng isang bahagi ng katawan kaysa buo ang iyong katawan itapon sa impyerno. Kung ang iyong kamay ang siyang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo ito at itapon. Mabuti pang mawalan ka ng isang bahagi ng katawan kaysa buo ang iyong katawang itapon sa impyerno. Sinabi rin naman, kapag pinahiwalay ng lalaki ang kanyang asawa, ito'y dapat niyang bigyan ng kasulatan ng paghihiwalay. Ngunit ngayo'y sinabi ko sa inyo, kapag pinahiwalay ng isang lalaki ang kanyang asawa, nang hindi naman ito nangangalunya at ito'y nag-asawang muli, ang lalaking ito'y nagkakasala. Itinulak niya ang kanyang asawa sa pangangalunya. At sinumang mag-asawa sa babaeng hiniwalayan ay nangangalunya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Sa unang pagbasa sa Karin Korinto at sa pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko, ang paggunita kay San Antonio de Padua, pari at pantas ng simbahan. Happy Fiesta San Antonio de Padua sa Masbate.
Sa Ebanghelyo ngayong araw, malinaw ang panawagan ni Jesus sa malinis na puso at kabanalan ng kaisipan. Hindi lamang ang aktwal na gawa ng pangangalunya ang kasalanan, kundi maging ang pagnanasa sa isip ay isang uri na ring paglabag. Sa ganitong pagtingin, tinuturuan tayo ng Panginoon na ang kabanalan ay hindi lang panlabas, kundi panloob. Ang ating mata, kamay, at isipan ay dapat maging kasangkapan sa kabanalan, hindi sa kasalanan. kasalanan. Sa unang pagbasa, sinabi ni San Pablo, taglay namin ang kayamanang ito sa mga sisidlang lupa upang mahayag na ang kahayagang ito ay sa Diyos at hindi sa amin. Ipinapaalala nito na tayo ay mahina, ngunit sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, tayo ay pinatatatag at ginagawang kasangkapan para sa kanyang gawain. Ang mga halimbawa sa panahon ngayon sa digital na pagnanasa, sa social media at internet, madaling madala sa tukso ng makamundong larawan at videos. Tulad ng sinabi ni Jesus, kahit ang pagtingin ay may pagnanasa ay kasalanan na. Tugon ng simbahan, ang pagpapaalala ng digital chastity at responsableng paggamit ng media. Pagkasira ng pamilya, dumarami ang kaso ng paghihiwalay, pagsasama ng hindi kasal, at polarisadong pamilya. Ang tugon ng simbahan, pagsasagawa ng prekana, seminars, counseling, at pagbabalik loob sa sakramento ng kasal. Ang kukulang- kakulangan sa konsensya. Marami ang tila hindi na nababagabag sa kasalanan. Ang tugon ng simbahan, malalimang katekesis, pagpapahalaga sa kumpisal, at pagsasapuso ng mga utos ng Diyos.
Paano natin mabibigyan tugon ang ating pagkakamali? Pagninilay at pag-amin. Kilalanin ang mga pagkakataong tayo ay tumingin, nagsasalita o kumilos na labag sa pag-ibig at kalooban ng Diyos. Ang paghingi ng tawad. Dumulog sa sakramento ng kumpisal. Ang pagbabagong buhay, iwasan ang mga tukso, palitan ang masamang gawi ng mabuting gawa. Ang pagdarasal, hilingin ang tulong ng Diyos at ng mahal na Birheng Maria sa bawat araw. Manalangin tayo. Aming Amang mapagpagaling, sa ngalan ng iyong anak na si Hesus Kristo, kami lumalapit sa iyo upang ipagdasal ang agarang pagdating ng aming minamahal na Obispo Jose Bantolo, mga pari na sina Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, Padre Nathaniel Cañares. Gayon din si Raymond Lawrence. Ipinapanalangin din namin ang kagalingan ng buong sangkatauhan, aming pamilya at lahat ng mga nakikinig at nanonood na may pinagdaanang karamdaman, physical man o espiritual. Ikapag, pagkaloob mo po ang kaginhawaan, lakas at panibagong sigla. Manalangin tayo para sa mga pumanaw. Panginoon, sa pamamagitan ng Inang Maria, inilalapit namin sa iyo ang aming panalangin para sa kaluluwa ng aming Santo Papa Francisco, si Manuel Senior, at ang lahat ng kaluluwa sa purgatorio. Isama mo na rin po ang mga kaluluwang ipinapalangin naming mga puso. Ipahinga mo po sila sa iyong liwanag na walang hanggan at pagkalooban mo ng kapayapaan ang aming mga puso. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Catechism of the Catholic Church tungkol sa kalinisan at disiplina ng mga mata at isipan, tungkol sa kasal at paghihiwalay at pangangalunya, doktrina tungkol sa purgatorio, Evangelium Vitae ni San Juan Pablo the Second, pagtuturo ukol sa dignidad ng tao at buhay.
Madaling paliwanag ukol sa moralidad at bokasyon sa kabanalan. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!